After 24 hours biyahe by land ay finally ay nakarating na rin tayo dito sa ating final destination kung saan sa isa sa pinakamagandang isla dito sa may Samar. Nandito kami ngayon na sa may Bakhaw, Almagro, Samar. At eto na nga, sobrang excited dahil sobrang haba ng ating biyahe. Pero after natin magpahinga pagdating ng gabi, ay ganito ang kanilang ganapan. May konting sayawan na bonggang-bongga talaga dahil makikita natin na talagang nagtatapon lang sila ng pera. Ganito daw dito kapag ka may mga kuratsahan dahil ang ating mga mayayaman at mga bonggang-bonggang-bonggang mga residente ay nagsasayaw at talagang nagpapaagaw o naghahagis ng kanilang mga pera na talaga namang sobra-sobrang dami kaya hindi kakayanin, kaya ang mga barangay tanod ang siyang nagkukolekta after ng kanilang sayaw na makikita mo naman talaga na talagang tulong-tulong na hindi kakayanin ng isa para naman talaga mapabilis sa pagkuha dahil mapupuno talaga ang isang box o isang karton ng pera. O di ba bonggang-bongga? Pagdating naman ng kagagabihan na ay talaga namang nagsasayawan na ang mga residente ng Barangay Bakhaw, Almagro na talaga namang enjoy na enjoy sa sayawan at talaga naman makikita mo ang bawat isa ay talaga namang nagkakaroon ng kanilang mga magagarbong kasuotan. Napansin ko lang kaibahan dito sa aming lugar kaysa dito sa probinsya ay talagang disiplinado ang mga tao. Dahil napansin ko kapag may party sa amin, halo-halo na pati yung mga bata. Dito hindi ka pwede talaga humalo yung mga bata dahil talagang papagalitan at sisitahin ka ng mga barangay tanod at talagang may disiplina. Kapag ka party talaga ng mga matatanda, hindi talaga pwede humalo yung mga bata o mga kabataan. Nakita niyo naman, oh, talagang bihis na bihis sila at talagang disiplinado. Pero marami talagang tao dyan sa labas at maraming nanonood ng mga bata. Pero hindi sila humahalo dahil nga sa kanilang disiplina para sa kapistahan.